Yo, what's up? What's up? SilverVoice TV, mga kaibigan, nagbabalik. Mga kaibigan, no, napakarami po nating upcoming big, big, big projects, mga idol. TTFY lang malakas. Hello po sa ating mga kapatid sa TUC family. At talaga nga naman po, mga kaibigan, non-stop po ang pagdating ng mga opportunities po sa ating mga sikat, mga tunay na sikat, mga idol. Sige lang, antayin muna natin yung mga tropa. Nakunan mo yung ano, yung panglapag sa cellphone. Ah, ayos. Sige, ano yun lang natin, antayin lang natin, mga kaibigan, bago ako magsimulang yanigin na naman ang mundo ng YouTube at paiyakin ang mundo ng mga kangkong, mga idol. Mga kangkong, hindi na pala kangkong kasi hindi na sila eh. Ano na sila, tablado na. <laughs> Anong tawag sa kangkong na tinabla ng kangkong? Di ba? Anong tawag dun? Tangkay. <laughs> Telnet, hello po sa inyo. Yan, mga kaibigan, ano yan. Thank you na. Love you. Alright, mga kaibigan. So, eto na nga po. Kitang-kita nyo na, mga idol. Naglabas na po si Boss MG ng bago pong line-up ng Battle of YouTuber this season, mga idol. So regardless, mga kaibigan, kung sino ang lalaban or what, nakikita nyo na kung sino ang mga mukha ng mga tunay na sikat. Sino po ang nandun sa taas? Nakikita nyo ba? Kung nakikita nyo? Ano-ano masasabi nyo, mga kangkong? Di ba? Inggit na naman kayo. Bakit? Hindi kayo kasali, irrelevant kayo. Wala na kayong ibang choice kundi tirahin at magpapansin na lang sa amin kasi sikat kami. Di ba? Sikat kami, kayo hindi, wala na, limot na kayo ng panahon. Telnet, hello. Jacelyn 07. Nakainin mo na to. Di ba? Asa na kayo? Mga idol, ano ganito? Huwag po kayo magpauto dun sa mga tinanggal na dyan sa Kangkong Nation, ano? Lagi nyo pong tandaan, meron pong kondisyon dito kay Kangkong at talaga pong ano, no, natutuwa tayo dahil inuunti-unti niya na pong tuparin yung mga kondisyones. Diba? Nguya lang tayo, mga idol, ah. So, kung sino man kayong mga papansin pa rin sa social media at gumagamit ng pangalan namin para pa rin kayo pag-usapan at panoorin ng mga members namin, excuse me lang. Di ba? Robert Mel Torres, hello po sa inyo. Na, tigil nyo na yan. Ano na kayo? Very obvious.
Halatang halata. Dahil pinagbawalan na kayo, tinanggal na kayo sa Kangkong Nation. Ang ginagawa nyo, pati yung mga members namin, mga payak na mga membro namin na ang tinitira ninyo, bakit wala na kayong makontent? Di ba? Nakakahiya kayo.
Excuse me.
Oh, ano pa bang gusto nyo pa? Ano pa bang pinaglalaban ninyo? Wala na. Dahil kayo dyan, hello Skyler 06. Itong mga Kangkong Nation, mga idol, yung mga tinanggal sa Kangkong Nation na si Baklita ng Pransya at yung Luga na nag-aalaga ng kalapate ay tablado na po ni Kangkong.
Excuse me.
Lahat po ba updated? Lahat po ba updated sa kalalagayan ng dalawang yan? Tablado na po sila. At sila po ngayon ay mga mukha ng kawawa. Basang sisiw sa social media. Hindi nyo kami kaya, mga damuho kayo. Puro lang kayo eba sa YouTube. Ngayon, wala na kayo, nga nga. Kaawa-awa kayo, wala na. Pati yung pinaglalaban nyo, tinabla na kayo, tinalikuran na kayo, buti nga sa inyo. Di ba? Ako po, bigla ang nag-live lang ngayon, mga idol. Kakadating ko lang. Kasi, kita nyo naman, kung gaano kalupit, kung gaano kaangas ang Battle of... Hello, Ma'am Glenn Rose, kumusta? Kaya, isisingit ko lang ulit. Tingnan nyo yung Battle of YouTubers. Sinong mga mukha na nandun? Di ba? Ang mga nandun, yung mga sikat ngayon. Yung mga relevant. Meron bang kahit isang kangkong doon? Obi-Wan, hello. Sige nga, meron ba kahit isa dyan na kangkong? Wala. Kahit yung mga Diyos-Diyosa nyo, wala dyan dahil hindi na kayo sikat. Alam nila Boss MJ yan. <laughs> Ah, laos na. <laughs> Marunong sila Boss MG. Diba? Ang kukunin nila, yung mga may impluwensya, yung mga relevant pa, mga sikat. Ma'am Glenn Rose, di ba? Wala na ni isa sa inyo. Derek Lamsey, hello.
Edward Sibog, hello sa'yo. Diba? Magbigay kayo ng ni isang pangalan nyo dyan. Hindi kayo kilala lahat ni Boss MG, kahit si Boy Bisa, hindi kilala ni MG yan. Hindi kilala ni Boss MG yan. Prof SB, umakyat na ngayon si Haring Pogi sa LS ni Sir Zai. Ah, binti na mga lamok otep, sabay-sabay na kayo. <laughs> Ah, okay. Ay, live pala si Sir Sayon, sorry. Naku, nasabayan ko. Pakisabi po, Sir Obi, saglit lang naman ako. Sorry kamo. Oy, oy, may aasarin tayo. <laughs> Okay, dyan ka lang. Huwag kang aalis. Remember me. Sabi ni Remember Me, Ma'am Glenn Rose, bakit sikat ka ba? Kung hindi ako sikat, bakit ako ang nasa taas ng poster ng Battle of YouTubers ngayon at hindi ikaw? Ha? Yung idol mo, nandun ba? Ano sabi doon? Suntukan ng mga... Di ba? Suntukan ng mga... Dugtungan nyo. Suntukan ng mga... Ng mga... Uulitin ko ha. Ano yung nakalagay sa poster? Suntukan ng mga... Sabi ni Jerry Great, sikat. Oh. Sikat. Kami ang sikat, TTFY. Kami na ang sikat. We did it. We did it. Kayo laos na kayo. <laughs> Di ba? Nasaan yung mga idol nyo doon? Yung mga Diyos-Diyosan nyo? Laos na. Alam nila Boss MG nila, Sir Endo yan, laos na sila. Di ba? Di ba? Oh. Sino yung nandun katabi ko doon? Kahanay ko. Si Merck. Di ba? Ano, iyakan na kayo. Magsiiyakan kayo mga Kangkong Nation. Ha? Sinong sikat ngayon? I-comment nyo kung sinong sikat. Oh, di ba? Wala na, laos na yung mga kangkong. Lahat ng luminya dyan sa mga kangkong, laos na. Hello, Xavier. Derek Clamsy. Uulitin ko. Lahat ng pumili na luminya dito sa mga kangkong, lahat na laos. Tama, mali? Tororo Lucifer, hello sa'yo. Di ba? Kasi, ang mindset nila, short term. Wala silang talino. Di ba? FHF, hello. Wala silang talino. Si Boss MG, nung tinira ni Billy Jack, at ang BOTY tinira ni Billy Jack, tinira nyo din. Asan kayo ngayon? Kangkong. Tira kasi kayo ng tira sa BOTY at kay Boss MG, hindi nyo inaalam sitwasyon. Biruin mo. I will tell you guys, yung batch nila na yung pinakauna na nasira po yung pay-per-view, ano pong ginawa ni Boss MG? Nirefund niya. Tama, mali?
Nirefund. Ibig sabihin po, wala pong kita yon. 'Di ba? Ang kita lang po doon yung sa YouTube. Tapos sa inunahan pang mag-upload ni Kevin the Great. Ngayon mga idol, itong gonggong na si Boy Bisa, hinihingi yung pay-per-view share niya daw. Asaan ka nung <laughs> nag-announce at nung nirefund yung mga pay-per-view? Hindi ka talaga makaintindi. 'Di ba? Kulang eh. Nirefund nga yung pay-per-view ni Boss MG, nirefund dahil hindi gumana yung pay-per-view site. Tapos hinihingi mo pay-per-view sales mo? FYI lang, binuhat ka lang ni Haring Bangis. Naatim niya na birahin lahat ng nasa Kabisayaan para lang ma-hype yung laban. Bakit? Kasi mahirap kang i-hype. Wala kang marketability, wala. Golang TV lo. Ross Katina lo. Jerry Great. By the way, kagabi Lods, nag-live sila Luga. Ang caption nila, nagsilipatan na. Tinabla na po kasi sila nila Kangkong. Tawanan nyo, mag-ano kayo, mag-comment kayo ng nagtatawanan na. <laughs> Kawawa naman kayo, Luga. Kawawa ka naman, Baklita ng Pransya. Yung pinaglalaban nyo, tinakwil kayo. Saan kayo lulugar ngayon? Sino pang ipaglalaban nyo? Meron bang interesado na malaman ng everyday update ng buhay nyo? Sige nga. Survey tayo dito. Sino ang interesadong malaman ng buhay sa bawat araw nitong baklita ng Pransya o ni Luga? Di ba? Kawawa naman kayo, magsiiyakan ako habang kami dito, di ba? Habang kami dito, dating ng dating mga biyaya kayo, puro kamalasan, karma tawag yan, digital. Di ba? Nakita niyo yung thumbnail? Anong sabi ni Boy Bisa before? Wala daw ni isang luntayaw ang makakapasok sa BOTY. Tingnan mo nga yung poster na yan. Wala daw ni isa, ha? Tingnan nyo yung poster. Ayan. Tingnan nyo. Complete attendance kami dyan. SilverVoice TV, Haring David, Super Sam. Di ba? Nagpapakita kung sinong tunay na sikat sa publiko. Naintindihan nyo? Mga kangkong, magsiiyakan kayo. Buhawi, hello. Alam nila, Boss MG, kung sino ang sikat sa laos na. Mag-iyakan kayo mga kangkong. Ano, walang nagko-comment sa inyo mga kangkong, no? Masakit.
Alam niyo sa sarili niyo, laos na, no? <laughs> Kala nyo, ah. Alam niyo sa sarili nyo, wala na. Di ba? Binangga nyo kasi yung mga malalakas na nilalang. Mga tunay na sikat. Flexan, hello. Golang TV. Sige, sige. Siguro, mga 2 minutes, 3 minutes pa, end ko na to, aakit ako kay Sir Zion. Sige, sorry, sorry, sinabayan ko si Papi, ah. Saglit lang naman to. Nag-live lang ako para dun sa ano, sa post nung ano, BOTY. Busy kasi ako today, so ngayon ko lang nabigyan ng pagkakataon. Alam niyo na, tayo dito sa TTFY, Silver Voice, in demand tayo ngayon eh. Ang dami nating events, kaliwat kanan, invite sa atin. Diba? Performances, hosting. Aba? Samantalang sila, wala na. Abangan mo, Buhawi. May inaayos pa kami. Meron pang inaantay na confirmation. Pag hindi nagkumpirma yon by Monday, sabi ng Boss MG, we can announce na. Abangan nyo. Inggit mga lamok, hindi kayo kasali, hindi kayo sikat, dog. Hindi kayo sikat. Inggit pikit mga kangkong. Inggit pikit mga kangkong. Hindi na kayo sikat, laos na kayo. <laughs> Wala kaming pakialam, ano kohol. Wala kaming pakialam. Wala kaming pakialam sa mga laos. Another tuna fight? I don't care. Sir Gam Galang, hello po. Lodi Boxing, abangan po ninyo. Inaayos pa po ni Boss MG. As of this moment, nag-uusap sila ni Salt Papi pa rin. Hinyaga! Nakita mo yung poster, Hinyaga? Nakita mo yung poster, Hinyaga? Kita mo, di ba? Suntukan ng mga Di ba? Sikat. Yung mga wala dyan, ibig sabihin hindi kayo sikat. Kangkong. <laughs> Jerry Great, ma-realize din yan ni Kangkong Lods. Kung saka nagkaedad na siya, isipin din niya tama pala sabi ni SB, sana tinanggap ko. Yes! Bahala siya sa buhay niya. Nakita ko, astig. Rostom Papillo. Sarap ng piyaya. Lexan, BOTY Lontayo Brothers, buhay pa ba mga lamok? See? Mainggit kayo guys. Si SB na ang bagong, isa sa bagong mukha ng BOTY. Di ba? Silver Voice malakas. Alam ni Boss MG na in demand ako ngayon. Di ba? Yun ang totoo. Oh, kami ni Merck ang nandun sa taas. Di ba? Mga sikat lang pwede dito. Di kayo kasali mga kangkong. <laughs> Ah. <laughs> Kumusta? Aya kayo, no? Hindi kayo makakomment, no? <laughs> Hindi kayo kasali. Hindi kayo kasali. Ah. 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 Okay, sige mga idol. Bibisitahin ko din po si Papi Zion, ano. Salt Papi versus SB, dapat labanan ni Salt Papi yun. May alam din sa boxing. Oo, actually lugi sa akin si Salt Papi. Oo, lugi sa akin yun guys. Yan, eh, susundot-sundutan ko lang ng mga jab yan eh. Papa! Mga ganyan. Abangan niya, abangan niya. Inaayos pa ni Boss MG. Okay. Sasaglit din ako kay Papi Zion. Sige po. Akat ko na muna to kasi na ano ka pala, nasabayan ko si Papi Zion. So, lipat po kayo doon. Hello, Mr. 420.